Hi guys! For today's video, ngayon, may gagawa ulit tayong kalokohan kay Jojo dahil kagabi nag-away kami. So, kita yun, wala ko kaayos-ayos ngayon. Kakaligo ko lang guys. Bago, hindi ko siya pinansin kanina sa mga chat niya tsaka kagabi. <laughs> Tinulugan ko siya, galit na galit. So, may gagawin tayong prank. Kunyari, kaya aalis ako. <laughs> Punta ako sa ibang lugar na ibang kasama ko. Babawiin ko siya kasi nahuli ko yung account niya na may iba. Pero hindi niya ka-chat. Nabasa ko lang. May nabasa ako. Pero matagal na yun guys. Sobrang tagal na. Wala, nainis lang ako. <laughs> Hindi ko siya tidelete ang convo. So, titingnan ko na lang ulit siya. Bye-bye. Pupunta siya dito guys. So, ipaprank ko siya. So, bye-bye. Update ko ulit kayo mamaya guys.
1 hour later.
Naandar ang electric fan mo.
Alis nga ako.
Ayaw mong kasama. Ayaw mong kasama.
Alis ako, love. Umuwi ka na.
Ayoko.
Alis kasi ako. Ang taray, alis nga ako. Tsaka, ang iingay mo, nagbablog ako. Ingay mo naman, nagbablog ko. Diyan ka na sa labas. Ah, bakit ba? Nagbablog ako eh. Ingay mo.
Vlog, ha? Vlog, vlog.
Bakit kaya pa nagbablog?
Naaway mo. Tamo, kagabi pa yan, hindi pa nilalagay doon.
Ngayon lang kumain, ba't kagabi lang yung ulam?
Ha? Saan ang punta?
Kagala, bakit may date ako?
Saan hindi?
Alis nga ako! Nagyayag ako gumala.
Kanino?
Yung bablog ako, iniingay mo. Napad ko.
Ano ka sasama? Sino kasama maggala?
Wala, di kaya ako pinasok mo.
Bakit? Ha?
<laughs> Bakit?
Sino sasama?
Ah!
Ba't ka pupunta?
Wala, gusto kong gumala. O bakit kagabi?
Hindi ka nagpapaalam.
Ba't kailangan magpaalam sa'yo? Sino ka ba?
Ano mo nga ba ako? Umpo ko din eh.
Ba't ano nga ba kita?
Ano mo nga ba ako?
May jowa!
Oh, ba't di ka nagpapaalam?
Oh. Ba't kita yung magpaalam? Ba't ano ba ginawa kagabi sa akin?
Eh, jowa mo ako eh. Ano ba ginawa ko sa'yo kagabi?
Ah, tanong mo sa sarili mo.
Wala akong ginagawa sa iyo kagabi eh.
Wala.
Wala akong ginagawa sa iyo. Ikaw lang yung nangaaway kagabi. Ikaw lang yung nangaaway kagabi. Ikaw lang yung nangaaway kagabi ha.
Bla-vlog? Tadtad ng pawis?
Naalis nga ako.
Hindi!
Bakit kanina pa ako nagpa-vlog?
Eh, hindi!
Bakit ba?
Ay, hindi.
Parang nakakatawa naman namin.
Eh, bakit? Di nga seryoso din ako.
Seryoso, seryoso naman ako. Hindi naman nakikipagbiruan.
Ay, hindi rin ako nakipagbiruan.
Ano ba? Nagpa-vlog kasi ako! Alam mo naman nakikipagbiruan eh.
Ikaw pumunta na sa hindi ka nagpapaalam.
Oh, hindi kaya ba magpaalam?
Ano ba ako?
Magjowa!
Oh. Eh, bata, oh, pag ako naalis, gusto mo lagi, alam mo.
Ano ba?
Tapos ako hindi mo ano, hindi mo sa akin pinapaalam.
Oh, huwag ka na magpaalam. Oh, huwag ka na magpaalam.
Tamo, ha? Tamo, oh.
Tama din. Itaw mo ako, masakit eh. Ah! Seryoso kasi ako, alis nga ako. Hindi ako umaga naligo kanina eh.
Hindi. Hindi ako payag. Hindi ako alis din.
Ang ba, hindi ko kailangan ng desisyon mo sa buhay.
Ay, hindi. Umupo ka dyan. Diyan ka, umupo ka. Umupo ka dyan, huwag kang aalis.
Ba, mag-ayos ako?
Ay, hindi.
Oo, bakit eh.
Ay, huwag kang umalis.
Di wag! Ah, ba't kaya hindi ako makaalis?
Hindi ka alis. Hindi ka alis.
Seryoso.
Hindi ka nagpapaalam.
May kausap naman kasi ako.
Eh, hindi ka nagpapaalam. Hindi mo sinasabi sa akin.
Hindi kailangan ko magpaalam sa'yo. Alis ako.
Ay, wala ka.
Wala dyan. Close.
Hindi ako pagbiro sa iyo, ha. Saan ka pupunta? At ba't ka pupunta na Nasugbu?
Nasa di ako napupunta na Cebu.
Ay, ba't saan ka pupunta? Ay, saan gagala?
Gagala lang. Kahit saan?
Kahit saan, meron pa kahit saan nagagala.
Ah, ba't kaya galit?
Ay, hindi ka nagpapaalam eh.
Padaan ako. Padaan ako. Hindi ka gagalit.
Hindi mo pinapansin kagabi pa.
Daan ako. Ba't di ako makipagbiro?
Alam, hindi rin ako ipagbiruan sa iyo.
May padaan ako.
Tapos kagabi, nagagalit ka pa.
Sino ba hindi nagdidelete ng convo?
O bakit ikaw? Nagagalit ba ako sa mga kachat mong iba? Tanong ko sa'yo. Ayun dati pa, tapos nagagalit ka sa akin.
Hindi.
Ay, hindi, pag-usapan. O, di ba?
Bakit?
Ay, hindi.
Bakit? Bakit?
Nagagalit ka kagabi, tapos yung mga kachat mong iba, hindi naman ako nagagalit, di ba?
Padaan ako, love. Nakikipagbiruan. Oh, Diyos.
Sige na, ipagbiruan.
Alis na ako. Alis na ako. Wala cellphone.